May isang pusa na kulay abo si Luna, na mahal na mahal ng pamilya ni Rica. Hindi lang siya alaga, siya ay reyna ng kanilang tahanan. Araw-araw, pag-uwi ni Rica, laging naghihintay si Luna sa pintuan. Isang malambing na meow ang sumasalubong, agad na nagpapawi ng pagod ni Rica. Magkayakap silang dalawa, isang simpleng ritual ng pagmamahalan. Mahilig maglaro si Luna, tumatakbo sa sala, nagtatago sa ilalim ng mesa, natutulog sa kandungan ni Rica. Ang bawat araw kasama siya ay puno ng saya at kulay. Kapag malungkot si Rica, lalapit si Luna, tahimik na nagsasabing, "Nandito lang ako." Ang kanilang ugnayan ay malalim, magkaibigan, magkapamilya. Hindi maintindihan ng iba, pero para sa kanila, ito ang lahat. Si Luna ang nagbibigay buhay sa bawat sulok ng kanilang tahanan. Ang pagmamahal ni Rica kay Luna ay walang kapantay. Si Luna naman ay tapat at mapagmahal. Sila ay isang maliit ngunit masayang pamilya. Ang bawat meow at haplos ay kwento ng kanilang pagmamahalan. Isang gabi, nagbago ang lahat, wala si Luna sa pintuan. Hinanap ni Rica si Luna sa bawat sulok ng bahay, ngunit hindi niya ito makita. Ang dating masayang tahanan ay napalitan ng katahimikan at lungkot. Kinabukasan, nagsimula ang walang tigil na paghahanap. Tinawag nila ang pangalan ni Luna sa kalsada, nagtanong sa mga kapitbahay, nagpakita ng litrato. Umuulan man o umaraw, hindi sila sumuko. Lumipas ang mga linggo, naging buwan, naging isang taon. Ang bawat araw ay pakikibaka sa pagitan ng pag-asa at pagtanggap. Ang mga laruan ni Luna ay nanatiling nakatambak, ang kanyang higaan ay walang laman. Ang pamilya ay halos nawala na ng pag-asa, ngunit ang alaala ni Luna ay nanatili sa kanilang puso. Ang saya ay napalitan ng pangungulila. Isang taon ng tanong at sakit. Babalik pa kaya si Luna? Ang bawat araw ay paalala ng kulang sa kanilang pamilya. Ngunit kahit mahirap, sinubukan nilang tanggapin ang katotohanan. Ang kanilang munting pamilya ay hindi nabuo. Eksaktong isang taon mula nang mawala si Luna, may narinig si Rica, isang mahinang meow sa labas ng pinto. Sa una, inakala niyang guni-guni lang ito, ngunit narinig niya ulit. Bumilis ang tibok ng puso ni Rica habang dahan-dahang binubuksan ang pinto. Sa ilalim ng ilaw, nakita niya ang isang payat, maruming pusang kulay abo, si Luna. Hindi makapaniwala si Rica. Ang kanyang matagal nang nawalang kaibigan ay nasa harap niya. Ang mga mata ni Luna ay puno ng pagod ngunit puno rin ng pagkilala. Tumulo ang luha ni Rica, luha ng kagalakan. Tinawag niya si Luna at sumagot ito ng mahinang meow. Ang isang taon ng paghihintay ay biglang naglaho. Ang himala ay nasa harap niya, si Luna ay buhay at umuwi. Ang gabing iyon ay naging gabi ng mga himala. Ang pag-ibig at pag-asa ay nagtagumpay. Muling nabuo ang kanilang munting pamilya. Ang imposible ay naging posible. Walang pag-aalinlangan. Niyakap ni Rica si Luna ng mahigpit. Naramdaman niya ang payat na katawan nito, ngunit ang mahalaga ay magkasama na sila.
Si Luna ay nagpurr, tanda ng ligaya at pagbalik. Dinala agad si Luna sa veterinaryo. Marupok at may sugat, ngunit walang malubhang sakit. Kailangan lang niya ng pahinga, pagkain, at pagmamahal. Sa bawat araw, unti-unting bumalik ang sigla ni Luna. Ang kanyang balahibo ay kumintab, ang mga mata ay muling kumislap. Si Luna ay muling naging reyna ng tahanan. Ang kwento ni Luna ay paalala na ang pag-ibig ay makapangyarihan. Ang alaala ng tahanan ay nananatili sa puso. Hindi man natin alam ang lahat ng pinagdaanan ni Luna, ang pagmamahal ang naging ilaw niya sa dilim. Sa huli, ang tunay na tahanan ay kung nasaan ang puso, at sa gabing iyon, muling nabuo ang kanilang pamilya.